Kumustahin naman natin ang mga papasok ng Maynila mula sa Northern Luzon. Andito si RH23 Edwin Duque. Come in, Edwin!
Ka Jerry Katonying, medyo maluwag na ito ka bahagi ng North Luzon Expressway mula sa Meycauayan hanggang bahagi ng Caloocan ngayong umaga. Ayon dito kay Ginong Ruben Ignacio, spokesperson ng North Luzon Expressway, halos lahat na umano ng nagsipag-uwi sa probinsya ng Norte ay nakabalik na sa Metro Manila. Bahagya lamang bumabagal bago ang pagpasok ng Balintawak dahil sa pag-akyat nitong EDSA ay volume pa rin yung nanggagaling ng EDSA Monumento sa Caloocan, kaya bumabagal yung pag-akyat patungo naman ng Cubao. Kinumpirma ni na merong build-up sa Meycauayan southbound, kaya nagpa-counterflow na rin ang pamunuan ng NLEX. Kahapon pa lamang niya hanggang kagabi ay halos nagsipagbalik na ang mga kababayan natin na nag-uwi kamakailan, kaya mabigat yung daloy ng trapiko dahil maagang nagsipag-uwian ang mga nagbakasyon na dumalaw sa kanilang yumaong mahal sa buhay. Kinumpirma naman ng Northern Police District ngayon na patuloy yung deployment ng mga tauhan nito sa iba't ibang bahagi ng lansangan, partikular na sa mga bus terminal. RH23, Edwin Duque nagulat sa DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.